Hello mga Chong at Chang! Dahil nga paalis na sina ate kinabukasan ay nag siya na magpunta daw kami sa salon. Ay syempre libre yun kaya for the go! <laughs> Dito pala kami pumunta sa D J Salon and Spa na malapit sa may simbahan at pagdating nga namin din eh, abaw, may nagkita pa ang magmanang. Tingni pa naman at nag-iyakan pa yun. Ayan nga, at ako muna ang unang sumalang at dahil nga wala pang isang buwan mula nung ako'y nagpareband ay magapagupit lamang ako din eh. Nung ako nga ay inagupitan ay anong excited ko pa dyan, pero ngayong inapanood ko na laang ay abaw, nakapanghinayang pala, bakit baga ako nagpagupit, char? At dahil nga ni gupit lamang naman ang ginawa sa akin ay mabilis lamang yan. O hala, chong tiit, kalma, ako lang to. <laughs> Huy! Pagkatapos ko nga ni ay si ate naman ang sumunod dahil medyo mahaba na rin yung buhok niya ay nagpagupit lamang din siya. At tingni pa naman rin si Teresita ay oh, Marites yarn. Ay pag na rin nganing may kasabay pang pagkutkot ng paa ay mamalay ka at naikwento na naman yan yung talambuhay niya. <laughs> At dahil hindi nga ni pala ako nakapagtanghalian ay nagutom ang ferson kaya lumabas muna ako. Maigi na lamang at merong tindahan din sa katapat ng salon kaya bumili muna ako ng burger. At pagbalik ko nga ni ay tapos na si inay kaya ako naman ang nagpakutkot ni ring paa. Huling ganiri ko nga ni ay sa Marinduque pa five years ago. <laughs> So imaginein mo yung ingrown. Mabuti na lamang nga ni at magaan ang kamay ni ate kaya kahit nahirapan siya dun sa mga dry skin ay hindi naman ganun kasakit. Siguro mga three out of ten. At habang nagapalinis nga ni ako ng kuko ay si nanay naman ay nagapakulay din ng kanyang buhok dahil madami na daw puti-puti. Kadalasan nga ni yung pamangkin ko lamang ang nagatina dyan pero ngayon ay for the salon ang ferson. Yan nga ni at tapos ng banlawan kaya ina-blower na. Bumata na naman si Doña Tessie ng ten years ay abaw. Maganon laang si Chong Tiit ay smiling face from head to foot.